Malapit na ang Pasko at panahon na naman ng masasarap na handaan at espesyal na pagkain. Kung naghahanap ka ng magandang pagkakakitaan ngayong Kapaskuhan, bakit hindi mo subukan ang food business? Heto ang mga nangunguna at bestseller na pagkain na siguradong bebenta para sa Pasko. Una sa listahan, ang walang kupas na pork lechon. Isa ito sa mga hindi mawawala sa kahit anong handaan, lalo na tuwing Noche Buena. Ang crispy skin at malasa nitong karne ay paborito ng lahat. Pwede kang mag-offer ng buong lechon o kaya lechon belly para sa mas affordable na option. Siyempre, hindi rin mawawala ang hamon at hamon de bola. Patok na patok ito bilang pangregalo o kaya centerpiece sa Noche Buena. Pwede kang gumawa ng iba't ibang klase ng ham, mula sa tradisyonal na sweet ham hanggang sa mga premium na Chinese ham. Para naman sa mga naghahanap ng kakanin, ang bibingka at puto bumbong ang laging bida tuwing simbang gabi. Pwedeng-pwede kang magbenta ng mga ito sa labas ng simbahan o kaya'y online para sa mga gustong magpa-deliver ng kanilang paboritong kakanin. Isa pang hit tuwing Christmas celebrations, ang food trays at party platters. Pwede kang mag-offer ng mga ulam tulad ng spaghetti, pansit, lumpiang Shanghai, fried chicken, barbecue, at kaldereta na ready to eat na at perfect para sa mga handaan. Madalas, maraming pamilya ang abala sa paghahanda sa kani-kanilang mga parties at ng mga pangregalo, kaya't preferred nilang bumili na lang ng ready-to-eat na mga pagkain. Para naman sa mga mahilig sa mga matatamis, mango float, maja blanca, at leche flan, ang laging hinahanap-hanap tuwing Pasko. Simpleng gawin lang ng mga ito, pero sobrang sarap. Pwede mo ring i-offer ang mga ito bilang part ng dessert package, kasama ng iba pang sweets, tulad ng brownies at yema cake. Kung gusto mo ng food gifts, pwede kang mag-offer ng mga specialty Christmas cakes at pastries kagaya ng cookies, donuts, at truffles. Maraming naghahanap ng mga cakes na may Christmas theme, pati na rin ang mga tinapay tulad ng ensaymada, muffins, at banana bread na pwedeng gawing personalized gift. Hindi rin mawawala sa uso ang mga bottled goodies, tulad ng gourmet tuyo, bottled sardines, special sauces at condiments na kagaya ng chili garlic oil at shrimp paste, at mga sweet spreads kagaya ng peanut butter at jams. Perfect ito bilang pangregalo o kaya'y pang Noche Buena. Bukod sa madaling gawin, matagal din ang shelf life ng mga ito, kaya't pwedeng gawing negosyo na pwedeng i-prepare ng mas maaga pa lang.
Ngayong Christmas season, huwag palampasin ang opportunity na pasukin ang food business. Siguradong bebenta ang mga classic na paborito ng mga Pilipino, basta't tamang timpla, magandang presentation, at tamang diskarte sa marketing ang gagawin mo. Sana ay makatulong sa iyo ang listahan ng mga food business ideas para ikaw ay maging matagumpay sa iyong gustong pasukin na negosyo sa parating na Pasko.